May bagong pasyalan dito sa Manila sa likod lang ng post office. Napakaganda na dito ngayon. Sarap tumambay dahil mahangin at hindi na mabaho. Makikita mo ang Jones Bridge, ang mga building, at may pailaw at fountain din sila na nag-iiba-iba ang kulay. Pagpunta ko dito, hindi ko in-expect na ganito kadami ang tao. Libre lang mamasyal dito kaya dalhin na ang pamilya at buong barkada.
Hi guys, tonight andito tayo sa may Jones Bridge dito lang sa may Manila. Ayan, so meron tayong bagong papasyalan dito. Ito yung sa may Pasig River Esplanade. Ayan, so maganda dito guys kasi maraming ilaw. At bago para tayo makapunta doon is dadaan muna tayo dito sa may Jones Bridge. Ayan, so before kasi ito yung pinupuntahan ng mga tao. Pero ngayon, bukod dito meron na tayong ibang mapupuntahan. Dito pa lang sa bridge makikita na natin na ang daming ilaw. Ayan, nakapaikot yan guys. Pero yung pupuntahan natin ay dun lang banda sa may bandang left side natin. So dun tayo didiretso. Tapos bandang left side, makikita natin yon. Yan, medyo mahaba po yan. At sa ngayon, ang dami ng tao. At dito pa lang sa may bridge, ayan, meron na tayong mga makikita dito, mga nagpicture dito at mga dumadaan. Kasi didiretso din sila papunta dun sa Pasig River. At dito pala guys, uh, mula dito is makikita natin yung, ayun, yung Binondo Bridge. Isa yan sa mga pinupuntahan dati, pero ngayon is napunta yung atensyon nila dito muna since ito yung pinakabago. So yung iba nagpipicture muna dito bago pumunta doon. Galing pala tayo sa Binondo kaya kailangan nating tumawid ng bridge. At ito na yung pinakadulo, ayan. So dito na tayo magle-left para makapasok tayo dito. Ayan guys, ang daming talagang tao. Ah, papasok pa lang to. Ayan, so mula dito is meron tayong madadaan ng hagdanan. Ayan, mula dito sa may hagdanan is makikita natin yung sa may left side natin. Ayan. So yan po yung sa ilalim ng tulay. At ang dami mga tao na guys. Pero hindi tayo pwedeng dumiretso dyan. Dito tayo dadaan para makapunta tayo dun sa pinakataas. Ayan, tapos dito pala is mga ano pa lang, under construction pa. Ayan, may mga nakalagay pang mga trapal dyan. Ganyan. Tapos dito naman is meron tong patulay. Ayan, dyan dadaan yung mga jeep, yung mga sasakyan. Pero tayo naman is diretso tayo dito. Ayan, sa ngayon din, uh, may ginagawa pa rin dito kahit gabi na. Yan, so mula dito guys, pwede na tayong umakyat kasi meron na hagdanan. Pero pwede tayong dumiretso doon kung gusto nyong dumiretso. Pero ako naman is diretso na tayo dito para mas makita na agad natin.
Pagdating dito sa pinakataas, dumiretso na agad ako dito sa may pinakadulo guys para isang diretso lang tayo. Ito yung pinaka starting point natin. Tapos diretso tayo dun sa kabilang dulo naman. So isang diretso lang yung gagawin po natin. At dito naman, ito na yung pinaka-view natin. Ayan, makikita natin dito yung mga buildings. Ayan, tapos syempre yung mga ilaw sa mga ilalim, yung sa mga gilid lang. Tapos itong pinakaharap natin is makikita natin dito yung, ah, yung L R T. Ayan, so makikita natin yung mga sasakyan din. Hi! <laughs> Ayan. Ang dami nila. <laughs> Ayan, so ang daming tao talaga dito ngayon guys. Hi! Ayan, saka maganda din kasi pwede naman dalhin yung bike. Ganyan. Tapos may mga upuan din naman dyan. So sa mga gilid, pwedeng umupo dyan. Ayan, tapos dito pala is ano na, uh, yung parang sa Jo- Jones Bridge. Hi! <laughs> Ayan, yung parang sa Jones Bridge, meron silang pailaw na ganyan. Hi! <laughs> Ang cute oh. Ayan, dahan-dahan kaya baka ma-ano kayo dyan sa likod. <laughs> Ayan, may pa-fountain. <laughs> Bye! Ayan. Ito may pa-fountain na sila dito, pero ganyan yung itsura niya.
Sige na! Pipirma na lang ako!
Ayan, tapos itong area na to is, ayan na, may, ito yung mga fountain. Isang mahaba to guys, galing doon. Tapos, diretso pa yan hanggang doon sa may bandang dulo pa. Tapos ingat-ingat lang kasi pag tumaas na yung tubig dito sa fountain, ayan, dito sa mga gilid medyo basa na to, kaya ingat-ingat lang baka mabasa tayo.
Dito pala nakikita natin yung mga gilid, ayan, may mga ilaw. So yan yung nagbibigay ng ano dito, ah, ng light, tsaka ayun, kulay dilaw din siya. So kitang-kita kahit doon sa kabilang side oh. Ayan, tapos kahit dito sa, ayan, dito din sa side na to. Pero ganyan guys, sobrang ganda ng ilaw. Talagang ano, sobrang dami ng tao. Talagang nag-e-enjoy dito. Ayan, mga barkada, may mga pamilya. Yung iba siguro dito after school, diretso na sila dito para makapasyal din. Tapos ingat lang din, ayan no, yung tubig, madulas na. Kaya ingat-ingat lang. Ayan, so yung fountain pala nas nag-iiba-iba yung kulay. Nag-iiba ba or red lang to? Tapos sa kabilang side is, ayun, yung white, blue. Ayan, nag-iiba nga. So dito tayo galing. Ganyan, so nag-iiba nga siya ng kulay.
Isang lugar lang.
Ayan, pwede tayong umupo dyan. Pero ingat-ingat lang din guys, baka ma mahulog tayo. Ayan, kasi walang harang, ganyan lang siya. Tapos ayun pala, oh, may, may buwan. Ayan, so continuous pa rin yung lakad natin papunta sa pinakadulo. Ito lang, oh, ang ganda kasi yung sa Jones Bridge nga, nilagay din nila dito yung ilaw. So nag ano siya, para siyang ibang bansa na. Ganun yung style dito. Hi! <laughs> Taga saan po kayo?
Diyan lang po sa may Quiapo.
Ah, sa Quiapo lang. Ang lapit lang pala, no? Ano yun, gabi-gabi ka nandito?
Hindi, ngayon lang.
Ngayon lang.
Titingnan lang po, maganda.
Oo nga, ang ganda, no? Kailan pala ito nag- nag-open?
Parang last last day, siguro mga three days.
La- last, mga three days ago. Ah, okay. Kaka-open lang pala talaga, no? Kaya ang dami talagang tu- pumunta dito. Ayan.
Maganda. Simula daw dito, five or four, ganun.
Ang ganda nga eh. Parang ano daw, parang twenty-four hours open naman sila. Pero yung lights parang nag-start ng six, six P M hanggang ten P M, no?
Opo.
Ayan, tapos ang ganda nga, no?
Oo nga po.
Kasi dati dinadaan-daan lang, dinadaan-daanan lang. Ngayon, pwede nang pumasyal, ganyan. Sige, thank you po.
Thank you.
Ayan, so pagdating pala dito na part is ano na siya, may pa-curve. Yan, so ang gagawin natin is diretso tayo doon. Pero ito lang muna, check natin dito yung side. Ah, pwede palang bumaba dito.
Ayan, dito na part pala is ano siya, ganyan.
Sir, pa pahingin yung account niyo, sir.
May ano pa, may... Ay, sige po.
Para maka-follow.
<laughs> Ayan pala sila, oh.
Hi.
<laughs>
Punta po kayo dito, maganda.
Yes, tas libre lang, wala tayong babayaran guys.
Yeah.
Guys, meron pala tayong nakasama dito, mga taga-P R daw sila. Hi!
Shoutout sa mga taga-Pier dyan. Pier sa taga seventeen.
Happy Fiesta nga pala sa inyo sa twenty-eight.
Uy, happy fiesta pala. Ayan, namasyal sila dito guys. May kasama ba kayong malaki? Kayo kayo lang. Ah, may kasama. Okay, sige. Ingat kayo ha, ingat.
Bye-bye!
Bye-bye. Ngayon, nandito na tayo sa may bandang gitna. Ayan, so dito naman madami pa rin tao. At ito lang yung gagawin natin guys, tambay, tamang tambay lang. Tapos dito naman is sobrang hangin. Ayan, so pwede tayong tumambay lang dito kasama yung barkada natin, yung family, ganyan. So pwede tayong umupo lang dito. Tapos yan na yung mga view na nakita natin, yung buildings. Dito pala sa may gitna, ayan, may mga nagbebenta pala dyan guys. So may ice cream, may uh, popcorn, ganyan. So may mga nagbebenta naman just in case na nagutom, ayan, pwede na tayong makabili agad dyan. Yan, so baba lang muna tayo para makita natin yung sa pinakagitna tapos yung pinakahagdanan. Ayan yung sa ice cream. Hi kuya! Ayan. <laughs> Mukhang dami ka ng benta kuya. Sakto lang. <laughs> Dadami pa yan. Ayan, nandito tayo sa may pinakagitna. Ayan na yung pinakahagdanan. So pwede tayong dumiretso na pala dito para mas safe, mas malaki yung hagdanan. Unlike doon sa inakyatan natin kanina. Ayan. Tapos ito yung mga gilid. Ayan, pwede pala mag-park dito yung mga motor. Oh. May mga motor dito. Ayan, so continue na tayo dito. Ang dami mga nakabike. So yung iba dito is mga malalayo siguro, tapos nagbike na papunta dito. Dahil pwede naman yung bike dito guys, kaya pwede na kayong magbike papunta dito. Lalo pag morning din, pag hapon, ayan, maganda magbike papunta dito. Ayan, so naputol pala yung sa may mga fountain. Dito na ulit mag-start.
Magantay pa kayo.
Ayan, so medyo malapit na tayo sa Jones Bridge. Saka ito pala guys, mabilis nung matandaan kasi ayan lang yung post office. Tapos sa likod lang niya, ito na yung sa river. Ayan, dito din medyo malaki yung area dito. Pwede tayong pumesto din dyan. Yan, medyo konti lang tao dyan.
Ay, kuya, ay vlog.
Hi!
Shout out sa mama ko! Shout out kila Ella, sa
Nagpa...
Hi, Ma.
classmate ko.
Nagpaalam ka ba?
Hindi po.
<laughs> Hindi.
Sabi niya po, uwi daw ako ng maaga. Uwi ako ng maaga. One.
<laughs> O sige, ingat kayo ha. Ayan, dito na part marami ding tao guys. Gustong magpicture dito sa may bridge. Ayan, yung pinaka-background is yung bridge. Tapos dito pala, oh, kitang-kita natin yung sa may Pabinondo. Tapos yun yung hagdanan kanina kung saan tayo bumaba. Tapos diretso na tayo dito sa may bridge. Ayan, so dito pala is nahati siya. Oh. Dito lang sa may gitna. Tapos dito is ano pa rin. Ayan, yung mga tubig pa rin. Ayan, yan yung pinakailalim. Tapos dito naman is, ayan, ang ganda ng ilaw. At ganyan pala yung itsura na dito guys. So ayan. Ang ganda dito kasi marami magpa-picture. <laughs> Hi! Uy, ang ganda pala dito, no? <laughs>
Picturean mo.
Picture?
Hindi, yung ano niya.
<laughs> Ay.
Yung YouTube channel.
Taga saan ba kayo? Parola. Nagpaalam ba kayo?
Hindi na, kaila- hindi na kailangan.
<laughs> Hindi na kailangan.
Palipas lang daw. Palipas.
<laughs> Oh, sige, sige. Ayan, so ang ganda lang ng combination ng ilaw kasi ayan, yellow. Tapos yung sa bridge is red. Ayan, so mas maganda yung combination niya. Tapos marami din mga dumaan na din dito. Yan, tapos dito naman is ano lang din, medyo mataas yung harang dito. Ayan, hanggang dito para talagang sa safety natin. Para yung mga bata hindi din maka, makalabas din dito. Ayan, tapos may mga nagpictorial din. Ayan, pero pagdating pala dito is mababa na hanggang bewang ko na lang. Ayan, tapos ito yung mga, yan, yung ilaw na nakapalibot dito is yellow din. Ayan, so malapit na din tayo guys. Ito na yung pinakadulo. Ayan, malapit na, diretso na tayo dito.
Parang ano lang.
Ayan, so ito na yung pinakadulo. Ayan, ito naman is may mga drums. At uh, dito pala guys, mas makikita natin yung, yung Binondo Bridge. Ayan, so ito na yung pinakadulo. Tapos yun na din yung sa Jones Bridge. So yun lang guys, natapos din tayo dito. At dito na pala ako dumaan. Ayan, so malawak pala yung area dito. At ano lang din, uh, ganyan, ganyan mo yung itsura. So yun lang at pwede na kayong pumunta dito guys dahil libre lang naman, wala tayong babayaran. Free entrance fee lang po dito. So ganyan, makakapasyal lang tayo. Ganyan po. Tapos dito naman guys is uh, safe din tayo dito kasi may mga guard naman. So maraming guard dyan na nakapwesto po para sa safety din po natin. So yun lang at open pala sila dito twenty-four hours. Pero yung lights nila dito mag-open ng six P M hanggang ten P M po yan. So yun lang guys, baka meron pa kayong mga suggestions. Pwede na i-comment yan and don't forget to subscribe. Click the notification bell para ma-update kayo every time na mag-upload ako ng bagong video. Thank you guys for watching and see you on the next vlog. Bye!
Black Corvette.